Mundo'y nagliwanag nang makilala ka. Di maipaliwanag ang sayang nadarama.
Once again, this is NARDZ T V fifty-one.
Ang buhay.
Welcome po muli mga kababayan at mga kapatid dito po sa ating munting channel, ang NARDZ T V fifty-one. Ah, pag-usapan po natin itong mga D D S vloggers na to. Ito pong mga bayaran na nagpapakalat po ng mga fake news. Alam niyo po mga kababayan, ito pong mga, ah, vloggers na to, ito po ay pinunduhan po ito ng mga politiko na gustong magpabagsak sa ating pong gobyerno. Gusto po nilang pababain, ah, si P B B M para sila po ang maluklok muli sa kapangyarihan. Kaya po gumagamit po sila ng mga bayarang vloggers. At itong mga bayarang vloggers naman po ay nagpapakalat ng fake news para sirain po si P B B M. Sa katulad nga po niyan, dyan nga po sa nangyari po dyan sa Davao, ay ibinabalita po nila, ipinapakalat po nila ito na sa Mindanao daw ay martial law na daw po. Pero kung titignan po natin mga kababayan, ah, itong mga member lamang po ng K O J C, ito po ang mga ah, kumakaaway sa ating po mga kapulisan dyan para ipatupad lamang ang warrant of arrest na inilabas ng korte dyan nga po kay Pastor Quiboloy at sa apat pang mga akusadong kasama niya. Ang katunayan sa mga vloggers na to, nagpapakalat ng fake news, pati po itong, ah, Iglesia Ni Cristo o I N C ay kanila pong ginagamit ngayon, ah, sa kanila pong pagpapakalat ng fake news. Sa katunayan, ito po ang isang, ah, post ng isang D D S vlogger. O yan po. Nakalagay po dyan sa caption niya ay Iglesia Ni Cristo, nakiisa na rin sa panawagan na pababain si P B B M. Mayroon po video dyan, ma-, mayroon po itong video mga kababayan, sa mga kapatid po dyan sa Iglesia Ni Cristo. Makikita po ninyo yung video na to, yung katabi po ni General Torre niyan, yan, may video po yan, ilalabas po natin yung video natin yan mamaya. Mapapanood po ninyo. Alam niyo po mga kababayan, ang masama pa po sa mga gawain ng mga vloggers ng mga bayaran na ito, ay nananawagan pa po sila na pumunta daw po yung mga tao doon sa Davao para makiisa at suportan daw po sila sa kanilang ginagawa para pabagsakin po si P B B M. Kaya nga po mga kababayan, wag na wag po tayong makikiisa sa kanila pong mga panawagan sapagkat ang kanila pong mga panawagan ay puro pong kasinungalingan.
Hangarin lang po talaga nilang magpakalat ng mga uh, paninira laban sa gobyerno para po sa sarili nilang interes. Ah, ito po mga kababayan, panoorin po natin ang video na ito na ito nga daw po ay sa post ng S M N I na inilabas ay kaanib daw po ito ng Iglesia Ni Cristo. Ay ito po, panoorin po natin.
Ay, sino matulog?
Kuya, ano yung sabi mo kanina, ya?
Ha?
Ano sabi mo kanina?
Isa akong I N C. Yung anak ko, iskala ni Pastor Quiboloy. Second year of college, nursing. Ngayon, Torre, kung tanggalin o paalisin mo si Quiboloy dito sa Davao, o ipakulong mo, sino magpaaral sa anak ko? Tukulok ko kang Quiboloy, uh, Torre ka. Di dapat si Quiboloy mapriso. Sa tinuod lang. Tricycle driver lang ko. Pero unsay gihimo nimo, Torre? Wala. Bias ka masyado. Bias ka. Ang pulis Davao maayo. Pero unsay mong gikuha? Region thirteen Police. So means nahadlok mo. Hadlok mo kay dili ni inyong lugar. Torre, Iglesia ni Cristo ka. Hindi gawain ng iglesia yan. Sa totoo lang, Iglesia ni Cristo pod ko. Ang akong lokal, Panacan. Sakop ko ni kay Eduardo Manalo. Pero kinsay nagpa-eskwela sa akong anak? Si Pastor Quiboloy, libre, wala gibayran. Gitanggal pa ninyo ang budget karon sa DepEd. Unsa na may eskwela? Wala na, luoy na kayo mga batang Pilipino. Mao na'y dapat ninyo, sir, mga pulis. Swerte mo kay soldado mo dako panahon ni Digong. Pero unsay gibuhat niyo sa Davao? Luoy na kayo mga tao. Oh, gusto pa niyo prisuhon si Pastor? Asa mo na nga kaso? Kay kung ako nito pa nga nay kaso si Pastor, pa-withdraw na kung akong anak sa kuan, J M C. Kay baga na kay Mignaong.
Pangalan niya, ya?
Kung magpa-scholar pa media, Iglesia ni Cristo pag yun mi. Diyaw, dahil kay Iglesia ni Cristo diyaw, nagtanaw. Oh, I N C na si Torre. I N C na.
Ano pangalan niyo po, ya?
Ha?
Ano pangalan niyo po?
Neil de Guzman.
Thank you, ya.
Oh, ako si Neil de Guzman.
O yan nga po mga kababayan. Ang sabi pa niya, hindi daw gawain ng Iglesia Ni Cristo yung ginagawa ni General, General Torre. Ano ba ang ginagawa ni General Torre? Nag-i-implement lang naman siya ng batas, pinapatupad niya ang batas para hulihin itong Quiboloy na sangkaterbang kaso, pamumulista sa mga kababaihan.
Oh. Yung gawain mo na yan, nagpapakilala ka na kaanib ka sa Iglesia ni Cristo, yung gawain mo na yan, yan ang hindi gawain ng Iglesia ni Cristo. Brad, di ba Brad? Alam mo siguro yan. Hindi gawain ng Iglesia yan, yung gawain mo. Kaya wag mong gamitin ang pangalan ng I N C sa kalukuhan mo. Eh, ang totoo niyan, eh, kaanib ka ata ng K O J C talaga. Ginagamit mo pa, ginagamit mo pa ang I N C sa kalukuhan ninyo. Sa Iglesia ni Cristo, ang pagkakaalam ko, hindi nakikilahok sa ganyang, sa ganyang mga kaguluhan. O sa mga trabador nga eh. Kaya nga yung mga malalaking kumpanya, ang kinukuha nila, mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, bakit? Disiplinado. Hindi sila sumasali sa mga union, bawal yan. O lalo na yan, rally. Nandiyan ka, sisigaw ka dyan. At saka sa pananalita pa lang, halata na eh, booking ka na eh. Sa Iglesia ni Cristo kasi, mga kababayan, may mga ginagamit po na mga terminology. Kaya sa mga kapatiran, alam nila yan. Malalaman mo kung kapatid sila o hindi. Kasi sa pananalita pa lang, makikita mo na sa kanila yung mga terminology, mga salita. Eh kung, ma-, kung tanungin ito ng kapatid, ewan ko kung masasagot nito yung mga ginagamit ng mga I N C na mga terminology na hindi mo maririnig ito sa mga, uh, ibang samahan. O kaya itong mga vloggers na to na pati mga pati I N C na nanahimik, dinadamay nyo sa inyong mga kasinungalingan. O kaya po mga kababayan, ito pong panawagan ng mga D D S vloggers na to na nagpapakalat ng kasinungalingan, huwag po kayong maniniwala dyan. Huwag po tayo makikisa sa kanilang, ah, layunin na pabagsakin ng gobyerno. Kung gusto nyo magrally, ito kasi magrarally na naman daw sila mga kababayan sa ano, ah, nagpakalat na naman sila. Magrarally daw sila sa dito sa Maynila, sa EDSA. Nananawagan na naman ang mga ito. Nasuportahan daw sila. O hanggang dyan lang po tayo mga kababayan. Hanggang sa muli, ito po ang NARDZ T V five one. Hanggang sa muling pagkikita. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, mag-subscribe po kayo at huwag kalimutan i-click ang notification bell para po maging updated po kayo sa ating po mga reaction video na ating pong i-upload dito sa NARDZ T V five one.
Mundo'y nagliwanag nang makilala ka.
Di may paliwanag ang saya.